Magandang araw, mga kazasarap! Isa na namang magical serye ang inyong matutunghayan with me, Stacy, kasama ang mga magical na barkada mula sa mataas na paaralan ng Zeferino Arroyo.
Ako po si Charlene.
At ako naman po si Trisha.
Kami po ang MaggiBarkada! Hey! Na maghahain sa inyo ng ZAHstansyasarap sa inyong hapag.
Bilang mga Gen Z, isipin at isaalang-alang natin ang mga pagkain na sa pinggang Pinoy.
Hindi lamang masustansya, kundi abot kaya pa.
Correct! Laging bilin sa akin ng mga guro ang pagkain ng Go, Grow, at Glow sa pinggang Pinoy para always healthy and pretty!
Wow! Gusto rin namin maging healthy and pretty kagaya mo, Stacy. Di ba, sis?
Eh, oo naman sis. Ang kagaya ni Stacy ay dapat pamarisan tulad nating mga Gen Z.
Sige na at samahan niyo ako. Tamang-tama at inutusan ako ni Ma'am na mamitas ng gulay sa aming gulayan.
Arat na!
Gulay, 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 pampahaba ng buhay, kumain ka ng gulay.
Ang gulay na talong ay mayaman sa vitamins, minerals at fibers. Nagtataglay ng antioxidants to make your life long. Ang gulay na malunggay ay nakakatulong para sa pagpapanatili ng blood sugar level at pagpababa ng cholesterol na mainam upang hindi ka tumamlay. Hindi rin nagpapahuli ang luya na mayaman sa medical properties, nakakatutulong sa may diabetes at nakabubuti sa ating puso. Huwag din maliitin ang kamote sapagkat nagpapalinaw ito ng mata at nagpapatalas ng memorya, nagpapalakas ng resistensya laban sa viruses at infection.
Gulay, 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 pampahaba ng buhay, kumain ka ng gulay.
Kay inam naman talaga ng mga gulay, di ba sis?
Oo naman, sis. Lalo pa kung sariwang gulay ang iluluto sa bahay.
Correct! Tsak mapapaulalakas, sarap at sustansya. Ayan, mukhang handa na ang ating mga sangkap. Tara na't magluto na tayo! Ang magical sarap sustansya na lulutuin namin ngayon ay Carrot a la Sushi!
Mukhang masarap! At syempre, masustansya! Mga sis, huwag na natin patatagalin ang pagluluto.
Oops! Teka lang sis! Bago tayo magluluto, maghugas muna tayo ng kamay para iwas
mikrobyo! Narito ang mga sangkap sa pagluluto.
Sa pagluluto ng carrot ala sushi, hiwain muna ang carrots at talong into strips. Pagkatapos, i-blanch ito gamit ang bowl na may tubig, suka at asin.
Ang blanch ay isang proseso ng pagluluto upang mapaputi ang gulay o prutas sa kumukulong tubig sa maikling oras at ilalagay sa malamig na tubig. Sa ganitong pamamaraan, napapanatiling bago ang kulay at lasa ng gulay.
Habang nagbablanch si Sisi, ay hihimay-himayin ko naman ang chicken breast.
Ngayon naman ay lulutuin na natin ang mixture para sa carrot ala sushi. Isosaute natin ang bawang, sibuyas, tokwa, at chicken breast. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng seasonings, ang all-around Maggi! Dahil sa Maggi, simpleng ulam na papakurap! Ngayon naman ay magdadagdag tayo ng mashed potato at itlog sa ating mixture.
Pagkatapos naman ng mixture, maaari natin itong irolyo gamit ang carrots at talong. At gagamitin din natin ng toothpick para i-seal ito.
Habang nagro-roll si Sisi, ay gagawin ko naman ang garlic mayo dipping sauce.
Ang pagkain ng carrots ay nakatutulong sa malusog na mata, balat, buhok at iba pa. Taglay nito ang B-carotene na may bitamina A para sa magandang kondisyon ng buong katawan.
Amazing! Handa na itong prituhin!
Ngayon naman ay ipapan-fry na natin ito. Maglalagay tayo ng kaunting mantika at ipapan-fry for 10 minutes in low heat. Perfecto! Masarap na, masustansya pa!
Wait, Sisi! There's more! Para sa ating dessert, magluluto tayo ng kamote tart!
Narito ang mga sangkap!
Sa paggawa ng kamote tart, uunahin natin gawin ay ang dough. Paghahaluin ang mga sangkap.
Lalagyan muna natin ito ng butter.
Ayan! Handang-handa na ang ating dough!
Ops! Bago tayo mag-bake, ay idadaking dough muna natin ito para hindi mag-inflate habang niluluto.
Ibe-bake natin ito sa loob ng 10 minuto in low heat.
Gagawa naman tayo ng filling para sa tart. Paghahaluin ang mga sangkap.
Ngayon naman ay ipapasok na natin ang tart sa loob ng oven at i-bake for 5 to 10 minutes in medium heat.
Para sa meringue, paghahaluin natin ang egg white at white sugar.
Para malaman kung okay na ang ating meringue, pwede natin itong baliktarin at tinatawag itong stiff peaking. Ilalagay naman natin ito sa piping bag. Maglalagay naman tayo ng meringue sa tart.
Para naman sa toppings, maglalagay tayo ng candied kamote. Wow! Napaka-healthy!
Ganyang snack dapat ang kinakain ng mga Gen Z tulad natin.
Tama kayo dyan, mga sisi!
Ang galing talaga! Mukhang masarap ang mga niluto natin.
Siyempre naman, sa pagluluto, simpleng ulam na papakurap. Basta't may Maggi, magic!
Check na check, Sisi!
Hanggang sa muli, mga kasasarap! Tandaan, ang sikreto sa masarap at masustansyang pagkain sa pagluluto, laging isapuso!